Well, alam niyo po yung ating isip, no? Pagka masyadong pagod na yan or overuse na, kung wala nang nangyayari at walang natatapos sa ating mga gustong tapusin or gawin, at syempre pagod na yung isip, kailangan nating ipahinga yan. Papaano ikondisyon ang ating isip para maka-create ng best niche? Hello, hello, hello! Kumusta po kayo? Another video topic po ang aking ibabahagi sa inyo. So, keep on watching sa mga naghahanap ng ganitong klaseng topic. Title po ng ating video topic ngayon ay papaano ikondisyon ang ating isip para maka-create ng best niche. Well, alam niyo po yung ating isip, no? Pagka masyadong pagod na yan or overuse na, kung wala nang nangyayari at walang natatapos sa ating mga gustong tapusin or gawin, at syempre pagod na yung isip, kailangan nating ipahinga yan. Para kapag ka napahinga po yan, eh, ay naku, ang gandang maglabas ng mga bagong ideas na productive, no? So ano ba yung kailangan nating gawin para may kondisyon yung ating isip? Especially sa paggawa ng ating mga video topic na i-upload. Unang-una, syempre, kailangan po natin na nakukuha natin yung standard sleep sa gabi or kung panggabi man yung trabaho ninyo, so ibawi ninyo dun sa umaga, no? Yung pinakatulog nyo sa umaga. At least nakuha po yung 5 to 6 hours sa edad natin, no? 30 pataas, 30 years old pataas, at least man lang 5 hours to 6 hours.
By that hours, no, na napahinga yung ating isip, ay naku, pag napahinga yan, alam nyo, ang gandang maglabas ng mga bagong ideas, yung mga nakatago-tagong mga alam natin, no, na mga topics na kabisado natin, ay naku, ilalabas ng pag-iisip natin yan kasi napahinga, na kondisyon, no? Well, number 2, pagka walang nangyayari, very slow, ayaw gumana ng isip natin. I mean, <laughs> hindi siya productive, no? Pwede tayong mag-unwind or go window shopping or libot-libot muna dyan para malibang tayo. Number 3 po, para may kondisyon yung ating isip, no? Sa paggawa ng ating mga video topics sa YouTube. So, kailangan nating kumain tayo on time. Alam niyo po yung mga cells natin, no? Pagka laging late or nag-skip ka ng meals, no? Yung ating mga cells ay very weak, nanghihina din yan. <laughs> So, kailangan kumain po tayo sa oras, no? Para ano siya, nakakondisyon din yung ating mga cells, yung ating brain cells. Sunod po na makakatulong din para may kondisyon yung ating mind, no? Or yung ating isip sa paggawa ng ating mga topics na i-upload. Ay naku, makakatulong din po yung mga iba't ibang ina-upload na videos ng ating mga kamukhang creators sa YouTube. Yes, malilibang po kayo. And of course, makakuha tayo ng iba't ibang klaseng ideas din sa kanila or sa ating lahat. Well, alam niyo po, sa kabila ng mga nabanggit ko, kung ginawa na ninyo yan, hindi pa may kondisyon yung ating isip para makagawa ng mga magagandang topics na i-upload, I suggest, marami naman pong mga over-the-counter na tinatawag na food for thought, no? Yan pong tinitake ko is yung Ginkgo biloba. Napakagandang food supplement niyan.
Over the counter po yan. Mabibili kahit na saang health options na store. Sa mga mall, meron po niyan. Kahit na puyat po kayo, ay naku, pagka nagtitake po kayo ng supplement na yon, very good and productive yung mind natin. Well, sana nakatulong po ang video topic na ito sa inyo. And please don't forget to subscribe para updated po kayo sa aking mga i-upload pang mga video topics. And again, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Bye!